Boss, for sale. Ayan, 350 lang yan. Mirage 2015. Acquired siya ng 2016. Mga boss. 350 lang po yan, na. 350K only. Ayan. Nakarehistro pa ho yan, mga boss. Ayan. Tingnan ho natin sa loob. Ayan. Ayan. Sa loob, sariwang sariwa. Ayan. Mga boss. O, ayan. Ayan. Ayos na ayos. 350 lang po, mga boss. Ayan. Nakarehistro na po yan. Ayan. Okay. Mga tires niya. Ayan. Ayan, mga kapal pa. 90%. Ayan, mga boss. Ayan, ayan. Ready for long drive. Ayan. Pampanga to Zambales, Bataan. Nakakarating pa yan sa Manila. Ayan. Pangasinan. Ayan, mga boss. Ayan. No dents. No scratch. Ayan. Makinis na makinis, mga boss. Ayan, mga boss, dito lang po kami sa Pampanga. PM lang po ah. Direct PM tayo. Ayan, makina po, ayan po. Makina, ayan. Mirage Hatchback 2015, acquired po siya ng 2016. Automatic transmission. Ayan. 1.3. Ayan, mga boss. Sa taas. Makinis na makinis. Ayan. Ayan, mga boss, kita-kits na lang. Direct PM lang.